Kung yung NMAX, yung PCX, yung ADV, walang kickstart. Mga Megs, meron po itong kickstart. Kita nyo yan? Yan, ganda tingnan mga amigo. Ganda tingnan. Ganda design, no? Pahaba siya mga... Yun, pwede mabuksan. Tingnan natin yung mga Megs, yung kanyang under seat storage. Migo Dave. <clears throat> Kita nyo mga amigo. Gwapo, no? Glossy blue. Parang iba yung pagka-blue niya mga Megs eh. So ano pa kaya kapag na-washingan to tapos nalagyan ng West One Protector, panigurado, shining, shimmering, splendid. Mga amigo, ito lang naman yung motor ni Motorstar, ang EasyRide 150p. So ngayong 2023 mga amigs, no, parang may bagong nilabas na isang EasyRide 150N pero FI na po yun. Yun mga amigo, no, take note, hindi po yun ito. Gusto ko lang i-share sa inyo para may mga idea kayo, no, na kung hindi nyo afford yung mga PCX 160 or mga NMAX or mga ADV, dito mga amigo kay Motorstar, walang ka problema dahil may mga maxi scooters sila dito na affordable price. At actually mga amigs, no, kung titingnan nyo ng maigi, parang mas pugi pa nga ito sa PCX 160 mga amigs eh. Dahil dito pa lang mga amigo sa kanyang front headlights, yan, no? Kita nyo yan? Yan, ganda tingnan mga amigo. Ganda tingnan. Tapos ito, daylight running. As in key light talaga siya mga megs. So, paano pa kaya kapag umaandar ito? Especially sa gabi mga megs. Attraction talaga siya na panigurado kapag dumaan to sa harapan mo, ay for sure mga megs, mapapalingon ka talaga. Tapos tingnan nyo naman mga megs kapag sa gilid. Yan. Di ba? Angas tingnan. Tsaka mga megs, no? Mas malaki pa po ito sa PCX 160. Laki. Ang laki mga megs. Kapag dito naman sa side, yan. Tapos parang mas mahaba siya mga megs, no, kumpara sa PCX 160. Ito yung mga nagustuhan ko eh. Yan, no, ganda. Pero yun mga amigo, no, gusto ko lang pala malaman nyo na dito tayo sa Motorstar J. Clarin, Tagbilaran City, Island of Bohol. So yun, ulitin ko, harapan lang siya ng ICM or Island City Mall, or ito, gilid siya ng Centre Block. Yan, Motorstar. Kaya naman mga amigo, bago tayo simula, montage, pasok.
So siyempre mga amigo, dating gawi, punta na tayo sa kanyang front headlights dito. So yung price mga megs, mamaya na po para ma-surprise po kayo. Ito pala mga amigo, no, sa kanyang windshield dito. Ganda, di ba? May cover po yung kanyang mga tornilyo dito kaya hindi siya kitang-kita. Meron siyang rubber na design dito. So yun nga lang mga miss, no, alam naman natin na lahat ng mga windshield, anong klase pa yung mga motor ay magasgasin talaga ito mga amigo. Kaya naman para sa akin, no, mas advice talaga, once na nabili niyo na po yung motor na ito, lagyan niyo lang po siya ng decals. Dahil yung decals kasi kapag tumatagal yan, kapag hindi mo na trip yun, pwede mo na siya matanggal. At hindi naman po masisira yung ating windshield nun na stock. Kaya lagyan ng decals. Sa kanyang front headlights ay gumagamit siya ng fully LED na yan mga amigo. Yan, kita nyo. At yung brand ng kanyang front headlights ito is yan, HTKJ. HTKJ yung brand mga megs. Ganda oh. So siyempre, China bike po yan. Siyempre China made po yung brand na to. At ito rin mga migs na yung nagustuhan ko. May design siya dito. At kita nyo naman mga amigo sa kanyang front fender. Yan. Ang lapad ng kanyang front fender mga amigs, no? Ganda oh. So may nakalagay dito na sport. Siyempre gumagamit siya ng telescopic fork sa kanyang front suspension at gumagamit rin po siya ng disc brake sa kanyang front brake. At walang brand yung kanyang caliper dito mga megs. So Wanching po yung brand ng kanyang gulong dito. At yung size naman ng gulong niya sa harapan is 100 by 80 at 14 inches yung size ng kanyang mags. Actually mga migs, no, gustong gusto ko yung kulay ng kanyang mags dito. So ano siya no, parang may pagka-powder coat siya. Tapos magaspang dito at dito naman sa gilid is glossy siya. Glossy. At siyempre mga migs, no, kita niyo naman yung kanyang signal lights sa gilid, sa baba. LED. Gandang design, no? Di ba? Ganda. Pahaba siya mga migs. Saka sa baba is glossy na yan mga migs. Glossy black. Glossy blue, glossy black. Ang gandang combination. May simpleng decals, Motorstar. Motorstar. Yan. Ang lapad mga miss, no? Lapad, oh. Kapag itapat mo dito yung PCX 160, panigurado, mas malapad talaga to. Kita nyo man. Sobrang lapad niya talaga mga megs. Tsaka, ang ganda ng design ng kanyang windshield. Ang ganda, oh. Kumpara kasi kay PCX, pag ganyan lang, simple lang. Ito, ganda eh. Maganda yung design niya dito. Tsaka dito naman mga amigo sa kanyang gilid. Kita niyo yung gilid niya. Yan. Ito yung mga nagustuhan ko eh. Yan, oh. Yung mga lining niya dito. Yan. Tingnan no. Tsaka dito. Yan.
Sexy, di ba? Kaya for sure mga amigs na kapag dumaan to sa harapan mo, ay mapapalingon ka talaga. At yung kanyang design ng kanyang espada. Actually mga amigs, no, hindi ko alam kung bakit espada yung tinatawag dito. Kasi naririnig ko lang sa mga vlog, no, sa ibang mga motovlogger na kapag dito sa gilid, espada yung tawag nila. So, ganoon na rin tawag ko, espada. Ito naman yung ating footboard dito, footboard. For sure, komportable siya na pang long ride dahil hindi lang dito yung paa mo, pwede rin dito. Same lang ng PCX. At yung mga amigo, no, yan, no? Glossy na po sa baba niya. At ito mga amigs yung gusto ko talaga. <laughs> Kuwang-kuha talaga mga amigs eh. Pero yung gusto ko mga amigs kasi alloy talaga siya, oh. Oh? Yun. Kita nyo? Same talaga, di ba? Pero makapal siya mga amigs, makapal. Kaya for sure quality to. So sa gilid, glossy blue. At dito naman sa gitna, magaspang style siya mga megs. So ito yung tangke natin. Yun nagustuhan ko sa motor na to dahil hindi siya naka smart key. So naka standard key po. Yan. Itong fuel natin at yung seat. Ay pwede pala natin. Tingnan natin kung pwede mabuksan. Aha. Ay, hindi yung ating seat ba? Seat. Yun. Pwede mabuksan. Tingnan natin yung mga megs yung kanyang under seat storage. Yun. Ito, kalaki yung kanyang under seat storage. Sa nakikita ko mga migs, no, hindi kasya yung full face helmet. Pero yung mga half face helmet siguro mga migs na small, kasya dito. Or yung mga helmet na parang sombrero ay kasya dito. Ganda, oh. Yan. Tsaka, yan yung upuan. Tsaka ganda na upuan yung mga migs, no? Dahil dito, meron siyang rubber. Tsaka ito yung mga upuan na hindi siya minadali. Yan. Sa ating grab bar, glossy yan dito. Pero sa ibaba, bakal yan. Yan, itakip natin mga megs. Yun. Siyempre mga megs, familiar ba sa inyo yung kanyang handlebar? <laughs> Naka-naked handlebar siya mga megs. Siyempre chrome yan. Same talaga sa, alam niya, ayun, wash out sa Dwight natin. So, chrome yan mga amigo. Ito chrome din. So, yun ang gustuhan ko sa chrome. Hindi sa kalawangin. Pero dapat maalaga ka talaga. Lagyan mo lagi ng mga protection like mga VS1 para kumikinang talaga siya mga megs. Sa switches natin, meron siyang kill switch. Pwede mapatay yung ilaw natin sa araw para to save battery. May mga bagong kasulatan ngayon sa LTO na dapat ay lagi naka-on yung ating ilaw. Ito yung power natin. High beam, low beam. Meron siyang pass switch, horn, tsaka signal lights. Yan. Simple lang mga megs, standard key. At mga megs, yung kanyang dashboard. So kung nakita nyo yung version 1 na PCX 150, same talaga mga megs ng dashboard. Ito, Di ba? <laughs> At for sure mga megs, mayroon na po itong orasan. Settings natin, select nyo lang para kung gusto nyo na may baguhin sa mga settings natin dito. Pagdating mga megs sa gilid, no, meron siyang side pocket dito. Bali isa lang siya mga megs yan. So, dilock siya. At ayun, meron siyang 12 volts charger ports. So, ready to charge na yun mga amigo. Hindi kasi kumpara kasi sa ibang mga maxi scooter na kailangan mo pa na bumili ng outlet para makapag-charge ka lang. Ito, ready to charge. So, same sa mga PCX natin. Yan. Ganyan, di ba? Sa gilid, EasyRide 150p na decals. Pero ito, naka 3D emblem. Uy mga amigo ah, yun, gusto ko sa motor na ito. Kita niyo naman. <laughs> Kung yung NMAX, yung PCX, yung ADV, walang kickstart. Mga megs, meron po itong kickstart. Ayan mga amigo, no? Naka-kickstart po yan. Kaya naman wala kang bala na maambirya sa mga kalagitnaan ng bundok. Meron siyang kickstart, sipain mo lang siya ng sipain hanggang sa umandar siya. At meron siyang mudguard sa likuran to protect po sa engine natin para siyempre kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, hindi po kawawa yung engine natin sa loob, iwas kalawang siya. At yung size ng gulong sa likuran is 120 by 70 at 14 inches yung kanyang size ng kanyang mags. At syempre naka-disc brake na yan mga amigo sa likuran natin, same din po. Sa ating rear light, LED yan mga amigo. Signal lights, yan, LED yan. At syempre, andun yung plaka natin. Tsaka ang lapad ng kanyang rear fender dito. Kaya for sure mga amigo, no, na wala kang bala kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, hindi kawawa yung UBR natin. Yan o, ganda. EasyRide 150p. Magkano yung presyo ng kanilang MOTORSTAR EasyRide 150p na sobrang ganda ng pagka-glossy? Amigo, yung price po ng MOTORSTAR EasyRide 150p ay nasa 72,000. So kung gusto niyo po na installment to, punta lang kayo dito sa MOTORSTAR J. Clarin, Tagbilaran City at pwede po kayo na magtanong dahil yun, no, respetuhin lang natin dahil may mga bawal talaga na hindi pwede, di ba? Huwag ipilit. So yun mga amigo, sana po ay nagustuhan nyo yung ating vlog for a day. MOTORSTAR EasyRide 150p. Available lang po yan dito sa MOTORSTAR J. Clarin, Tagbilaran City.